Kung first-time investor ka at gusto mong mapalaki ang kita mo sa mga investment mo sa real properties, huwag mo to ibenta agad-agad o nang maaga. Ang pag-hold ng properties sa tamang panahon ay mahalaga para mas lumago ang investment mo. Narito ang ilang tips para mapalaki ang kita mo. Number one, focus on high growth areas. Mag-invest sa mga lugar na mabilis umunlad tulad dito sa Cavite. Maraming bagong infrastructure o negosyo ang umusbong ngayon, from world-class business district to residential communities. Ang pag-invest sa mga lugar bago pa ito maging sikat ay magbibigay ng malaking pagtaas sa value ng property mo. Tumutok para sa mga up-and-coming komunidad na may mga planong mag-develop tulad ng mga malls at kalsada. Number two, ang pag-invest sa mga pre-selling properties. Isa itong napakagandang paraan para mapabilis ang kita mo sa real estate. Ang mga ito ay mga properties na ibinebenta bago pa man matapos ang construction. At kadalasan, mas mababa ang presyo kumpara dun sa mga tapos na na units. Number three, leverage financing wisely. Gumamit ng housing loans para bumili ng madaming properties kaysa mag-cash out ng isa lang. Gamitin ang Pag-IBIG financing and bank financing at kung ano mayroon pang available. Sa ganitong paraan, mas mabilis mong mapalago ang portfolio mo at mas maraming properties ang magbibigay ng kita. Number four, maximize property value. I-renovate o i-upgrade ang property para tumaas ang value nito. Simpleng pag-ayos tulad ng pagpapaganda ng kusina, banyo, o pagdagdag ng energy efficient na feature ay makakatulong para tumaas ang presyo. Number five, gawin itong rental property. Sikat ito sa mga condos. Subukan ang short-term rentals gaya ng Airbnb, lalo na kung ang property ay mga nasa tourist areas or malapit sa city center or business district. Number six, huwag agad ibenta. Mas mainam na i-hold mo ang property sa mas mahabang panahon dahil sa paglipas ng panahon, tumataas ang value nito. ten years is good enough. Ang tamang timing sa pagbebenta ay susi para makuha mo ang maximum na appreciation ng property. Next is flipping property. Bilhin ang mga distressed properties o foreclosures sa mababang halaga. Ayusin ang mga ito at ibenta na mas mataas na presyo. Ang flipping ay mabilis na paraan para kumita, pero kailangan ng maingat na pag-aaral ng market at tamang pag-manage ng gastos sa renovation. Kaya tamang timing, pag-hold ng properties, at monitoring ng market trends can accelerate your gains and build a robust real estate portfolio faster. My name is Jackie. Follow for more.